Connector na ginamit natin dito, idol, sa ating laptop, DVD player papunta rito sa ating mixer. Kapag isa lang sa kanila, idol, ang gagamitin natin na source dito sa ating mixer. Pag laptop ito, 3.5 to dual, 6.35. So dual mono TS siya. Output lang tayo dito, papunta ito sa ating mono input ng ating mixer, 6 and 7 channel, ano? Ito. Ayan. Pag DVD player naman, magpapalit lang tayo ng connector. Dual mono TS to dual male RCA. So alisin natin itong connector natin dito sa ating laptop. Ang gagawin lang natin dito, output tayo dito sa ating audio output ng ating DVD player. Tapos itong dual mono TS natin, papunta lang din dito sa mono input ng ating mixer. Pag isang source lang ang gagamitin natin dito. So kapag pinagsabay natin ito, laptop at saka DVD player, itong connector, output natin dito sa ating headset. Ngayon, idol, itong gagawin natin, kahit dalawa ito, isa lang ang gagamitin natin dito sa channel 5. So dalawa na yung ating source dito, itong ating DVD player, ito yung ating laptop.